Hi guys! Welcome back again to my channels, and this is Kagabay, it's May's Gabay. So welcome back to our channel kung saan nagbibigay tayo ng mga experiences natin na ating naranasan bilang isang so, uh, small content creators or small YouTubers. So sa video ito po guys is i-share ko po sa inyo dahil invited na po tayo sa ating YouTube Partner Program. Marami sa atin na gusto magiging YouTuber or mag-grow as content creator and makapag-earn tayo ng money, at isa na ako doon. So, unang requirement po sa atin is para ma-invite tayo is makapag-receive po tayo ng email galing po sa ating or galing po ni YouTube. So, check natin sa ating email and then doon sa studio po or YouTube Studio, makikita po natin yung ating status bilang isang content creator. So, ipapakita po natin sa inyo. So, ito yung email. Okay? So, yan. Congrats. Um, marireceive niyo po yan. Then, after that, do- doon po tayo sa pag-apply sa atin ng uh, YouTube Studio. So, makikita po natin yan. So, based on sa makikita natin, pag merong ng merong makiklik nyo pong apply, uh, and then guys is pag na-reach na po natin yung one thousand subscribers and forty thousand watch hours, doon na po tayo makapag um, apply. So, hindi po tayo yung tayo mag-a-apply, but then merong instruction sa YouTube na nakapag nakapag-acquire na tayo doon sa requirements, then magsisend siya ng email and then merong mga instructions sa YouTube Studio na i-apply po natin. So, yung requirements. Una po guys is Google AdSense. Saan po makikita po natin yung Google AdSense? So, magbibigay din po tayo ng process doon sa Google AdSense natin guys, kung ano po yung view dito sa mga small content creators and small YouTubers para malalaman din po nila. Okay? And then next guys, pag nag-apply po sa Google AdSense, pag na-approve na po ni YouTube, and hindi naman po yan, um, it takes time. Uh, usually po yung sa um, akin is twenty-four hours lang, approve na po agad. So may dalawang step yon. So after Google AdSense, na-approve na po lahat ng Google AdSense, um, verified na po yung inyo pong Google AdSense, doon na po tayo mag-a-apply. And then after that po guys, um, makapag-receive na po tayo ng confirmation na mag-earn na po tayo ng ating YouTube channel. And then, pag nakapag-receive na tayo na makapag-earn uh, na tayo, merong instruction kung ano po yung, saan po tayo pwede makapag-earn. So, makapag-earn po tayo guys, doon sa mga ads na nagpa-pop up sa ating um, video. So, every video may C P M yon. Ibig sabihin, kung makapag-reach tayo doon sa maximum of one thousand views, merong equivalent na um, money or mayroong equivalent doon sa ads. But depende po yun kasi meron may category kasi yung pag-earn natin. Una po is skippable ads, bumper ads, and display ads. So depende po yun kung ano yung ginagawa ng ating viewers dito sa ating v-, um, video. So once, um, hindi nila ini-escape yung video, pinapatuloy nila na man-, panunood doon sa ads, then the more silang manunood sa ads, the more makapag-earn tayo. And the longer na mag-stay sila sa ating video at makinig at, uh, gustong tapusin ang lahat ng ating video, then doon tayo makapag-earn ng money. Now, dito naman sa ating YouTube channel po guys is nagbibigay po tayo ng, um, sample or yung nagbibigay po tayo ng totoong nangyayari dito sa YouTube channel po. So, huwag po tayong mag, uh, reuse ng content. Ito po yung mahalaga. And then, dapat po informative yung ating ibibigay sa ating viewers para po hindi po siya ma-detect ng ating YouTube or bali ma-demonetize yung inyo pong account. So, once nakapag-set up tayo ng ating, uh, YouTube monetization, then careful po tayo na mag-upload po ng ating video. So, hindi po tayo maglo-longing doon sa mga views, but the, um, the authentication of our video or yung mahalaga po sa ating mga viewers, yun po yung ating uunahin. So, doon po muna tayo mag-focus once na monetize na tayo para patuloy na po natin na, uh, makapag-earn dito sa YouTube. So guys, so yan po muna yung ating video. So huwag po natin kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comment at i-click yung notification bell doon sa ating YouTube channel para updated po tayong lahat. Maraming salamat po.